Okay. Um, parang ang daming tanong lately, ano, at medyo may kalituhan din yata tungkol dito sa sinasabing bagong buwis daw sa savings sa bangko. Kaya sige, pag-usapan natin to ngayon, itong Capital Markets Efficiency Promotion Act or C M E P A, R A one two two one four two, di ba? So, ang gagawin natin, gagamitin natin yung mga sources mo. Balita from A B S C B N, G M A, Philstar, tapos mga paliwanag ng D O F at iba pang analysis. Try nating linawin. Ano ba talaga ang nagbago simula July one, twenty twenty-five? Sinong apektado? At um, bakit ito importante para sa'yo?
Oo, magandang pag-usapan yan. Kasi um, tama ka, may kalituhan. Unang-una, linawin natin agad, hindi ito totally bagong buwis sa mismong ipon mo, ha? Mas tama sigurong sabihin na ito'y pag-aayos, kumbaga, sa sistema. Sa pagbubuwis sa kinikita ng pera mo. Particular na yung interest galing sa deposits. Ang sabi nila, para daw maging mas simple at, well, mas patas.
Okay, sige, himayin natin yan. Ano nga ba exactly itong C M P A na to? Nag-start na nga nitong July one.
So, itong C M P A R A one two two one four, basically batas to na may dalawang um, pangunahing layunin. Una, gusto nilang i-harmonize or pag-isahin yung buwis dito sa tinatawag na passive income.
Passive income, like interest sa bangko?
Oo, kasama yan. Kita na di mo direktang pinagtrabahuhan. Tapos, pangalawa, gusto rin nilang ano, palakasin yung capital markets natin.
Ah, like yung stock market.
Tama. Stocks, bonds, mga ganyan. Para mas marami daw maenganyong mag-invest doon.
Naku, pagbuwis talaga medyo tricky. At dito na nga pumapasok yung mainit na issue, yung twenty percent tax. Linawin natin please para sa lahat. Ano ba yung binubuwisan? Yung buong savings mo ba sa bangko? Kasi yun yung kumakalat eh.
Diyan nga, um, nagkakaroon ng misconception. Actually, tinawag na ngang fake news yan ng D O F. Ulitin natin ha para malinaw, ang twenty percent ng final withholding tax o F W T e sa interest lang, sa interest na kinikita ng bank deposit mo. Piso man yan or foreign currency, like dollars. Hindi to sa principal amount mo. Yung buong ipon mo, safe yon. Hindi yon ang binubuwisan.
Okay, okay. Interest lang, malinaw yun. Pero di ba may nagbago pa rin sa rate?
Kasi parang dati may mga deposito na mas mababa yung tax. Lalo na yung mga long-term time deposits, parang may advantage dati.
Oo, tama ka. Ganyan yung dating sistema. Tiered kumbaga. Iba-iba yung rate dependent sa tagal. Halimbawa, sa peso time deposits dati, pag five years or more, zero percent tax yan. Wala kang babayaran sa interest. Tapos, four to less than five years, five percent. three to less than four years, twelve percent. Tapos pag less than three years, twenty percent. Sa F C D U naman or dollar accounts, fifteen percent dati yung F W T sa interest.
Ah, okay. So, ano na ngayon?
Ngayon, sa ilalim ng C M E P, ginawa ng uniform. Isa na lang, twenty percent F W T na sa lahat ng interes. Kahit gaano pa katagal yan, kahit anong currency, peso or dollar, twenty percent na. Sabi ng D O F, based daw sa data ng B S P, and ninety-nine point six percent naman daw ng deposits, dati pa, nasa twenty percent rate na rin talaga.
Talaga? Bakit daw?
Kasi karamihan daw short term. Yung maliit na fraction lang daw, yung zero point four percent, yung mga long term, ang nakikinabang sa mababang rates. Na para sa kanila, parang pabor lang daw yun sa may mga malalaking pera na kayang ipark ng matagal.
Hmm, gets. Pero paano yung mga nakapaglagay na ng long-term deposit bago mag-July one? Damay ba sila dito sa twenty percent?
Ah, good question. Importante to. Hindi. Hindi sila damay. Hindi retroactive ang C M E P. So kung may existing long-term time deposit ka bago July one, twenty twenty-five, mananatili yung dating tax rate na applicable doon hanggang sa maturity date ng placement mo. Safe yun.
Okay, buti naman. May mga klase ba ng savings na totally exempted dito sa twenty percent F W T sa interest?
Meron, meron. Malinaw na sinabi ng D O F na hindi kasama dito yung mga ano government-mandated provident savings. So yung contributions and earnings mo sa S S S, G S I S, at lalo na yung popular na Pag-ibig M P two.
Ah, yung M P two.
Oo, yung mga yan, tuloy pa rin ang pagiging tax-exempt. Walang binago doon, ligtas yan.
Okay, malinaw na yung sa bank interest. Pero sabi mo kanina, hindi lang yan ang focus ng C M E P A. Ano pa yung ibang epekto nito?
Tama ka. Hindi lang yan, may malalaking pagbabago rin, especially para sa mga investors. Una, grabe yung pagbaba ng Stock Transaction Tax or S T T. Dati, zero point six percent yan ng transaction value mo.
Oo, medyo mabigat yun, no?
Ngayon nandun, ginawa na lang zero point one percent. Ang laki ng binaba, sobrang laki.
Wow!
zero point one percent na lang.
Yes, malinaw na gusto talaga nilang mas maraming sumubok mag-stock market. Pangalawa, binabaan din yung documentary stamp tax or D S T sa pag-issue ng shares from one percent naging zero point seven five percent. Tapos, inalis na completely yung D S T sa mga collective investments.
Tulad ng?
Mutual funds, U I T Fs, wala nang D S T doon. So, mas mura na talaga mag-invest overall.
Okay, pero teka, may nabanggit ka rin kanina about foreign currency deposits.
Ah, oo. Sa kabilang dako naman yun, yung mga may F C D U or dollar accounts, madalas O F Ws to. Yung dating fifteen percent na F W T sa interest nila, tinaas. Ginawang twenty.
Ah, pinantay na sa peso?
Exactly, pinantay na. So baka maka-apekto to sa desisyon ng iba kung saan nila ilalagay yung dollar savings nila. Tapos may dagdag pang tax incentive para sa employers na magko-contribute sa pera ng employee nila.
Okay. Pera, personal equity and retirement account. Okay, gets. So, ano yung sinasabing rationale ng gobyerno dito? Bakit kailangan tong mga pagbabago?
Well, ang sinasabi ng D O F at ng ilang bangko, una, para daw itama yung sistema na medyo um, inequitable daw dati. Kasi nga, pabor sa may kayang mag-lock ng pera ng matagal. Pangalawa, para isimplify yung tax system. Isang rate na lang sa interest. Pangatlo, para i-level yung playing field. Pantayin daw yung incentive between saving sa bangko versus investing sa capital markets.
Para hindi lang puro ipon, subok din mag-invest.
Parang ganun nga, at syempre target din nilang palakasin yung participation sa stock market. At may revenue aspect din. Inaasahan nilang makakakolect ng additional nine billion daw for the government until twenty twenty-eight.
Okay. Ano naman yung mga nakikitang reactions or potential effects? Ano sa tingin mo yung pros and cons para sa atin, sa karaniwang tao?
Okay, sa pros or positive side, siguro mas simple na nga yung sistema at theoretical na mas pantay. Tapos, para sa mga gustong mag-invest, mas mura na yung transaction costs. Baka nga dumami pa ang mag-local investment.
Makes sense. Sa cons naman.
Sa cons or negative side, nawala na yung tax advantage ng long-term time deposits. Dati yan yung go-to ng mga conservative savers eh. Tumaas din, di ba, yung buwis sa interest ng dollar savings? Tapos may mga agam-agam din online na nababasa ko sa forums na baka ma-discourage yung iba na mag-ipon ng matagal sa bangko.
Baka raw mapilitan yung iba na pumasok sa mas risky investments kahit hindi pa sila um, ready or well-informed.
Hmm, valid point yon. Okay, so para i-wrap up natin, para sa iyo na nakikinig, itong C M E P A nagtakda ng iisang rate, twenty percent tax sa interest ng lahat ng bank deposits mo, peso man o dollar, simula July one, twenty twenty-five. Hindi sa principal amount ha, sa interest lang. Pero kasabay nito, mas pinamura naman ang pag-invest, lalo na sa stocks, mutual funds, U T Fs, mas mababa na ang buwis doon. At kung may deposito ka bago July one, twenty twenty-five, yung dating tax rate pa rin ang masusunod hanggang matapos yung term. At huwag kalimutan, S S S, G S S at Pag-ibig M P two, tax-free pa rin yan. Ligtas yan.
Tumpak! Ganyan nga. Isa itong um, malaking adjustment talaga sa financial landscape natin. So kailangan mong pag-aralan kung paano ito makakaapekto sa diskarte mo sa pera.
Oo nga. At ito siguro yung iwan nating tanong sa'yo para pag-isipan mo. Dahil sa C M E P, ngayong mas mura na ang buwis sa pag-invest, mas gaganahan ka na bang subukan ng stock market or mutual funds? O dahil nawala na yung tax break sa long-term time deposits, mas magiging maingat ka ba or maghahanap ng ibang paraan ng pag-iipon? Paano kaya nito babaguhin yung mga desisyon mo tungkol sa pera mo moving forward?